Pinuntirya ng mga kritiko ni Vice President Sara Duterte ang naging procurement ng Office of the Vice President noong twenty twenty-four mula C C T V, laptops hanggang mga motor vehicle na mariin nilang idinadawit sa umano'y overpricing. Ito'y kasunod ng paglalabas ng Commission on Audit noong December one, twenty twenty-five ng Executive Summary at buong ulat ng Annual Audit Report ng O V P para sa taong twenty twenty-four. Ayon sa C O A, layo ng pagsusuri na matiyak ang katumpakan ng financial statements, suriin ang pagiging tama at naaayon sa batas ng matransaksyon at matukoy kung sumusunod ang ahensya sa mga umiiral na regulasyon. Saklaw ng audit ang lahat ng accounts at operasyon ng O V P para sa buong twenty twenty-four. Ayon sa O V P, tinalakay ang mga obserbasyon sa exit conference kasama ang O V P management noong May sixteen, twenty twenty-five kung saan lumabas na lahat ng natukoy na issue ay pawang administrative lamang at agad namang tinanggap ng O V P ang lahat ng rekomendasyon para sa pagwawasto. Kasunod ng mga batikos, binigyang diin ng O V P na wala ni isang naitalang pagkalugi, pagwawaldas o maling paggamit ng pondo at ari-arian ng gobyerno sa naturang audit report.
May mga bali-balita po kasi na yung ibang media po is pinalalabas po nila na overpriced daw po yung nabili ng O V P na C C T V.
Um, wala pong findings na ganon ang uh, Commission on Audit. No, kung nakita ninyo sa statement ng Office of the Vice President, uh, pinublish na yung uh, report uh, ng Commission on Audit at uh, wala silang findings of any wrongdoing uh, sa Office of the Vice President. Uh, in fact, uh, meron silang binigay na unqualified uh, opinion uh, doon sa opisina ng Office of the Vice President.
Congratulations, ma'am.
At kailangan ko pasalamatan doon yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President kasi uh, sila talaga yung <clears throat> ako lang yung muka uh, ng opisina. Pero lahat ng paperworks, lahat ng trabaho sa mga utos ko, lahat ng legwork, trabaho yan ng mga personnel ng Office of the Vice President. Kaya papasalamat ako sa kanila uh, dahil nakuha nila yung uh, un, ano bang tawag doon?
Unqualified opinion.
Unqualified uh, opinion.